Makinig ka! Kaya nadidisgrasya. Yan ang dahilan kung ba't siya... Stay! Atras! Hanggang dyan lang kayo maghihintay, ha? Wala dito, ha? Pag-stop, hanggang dyan lang kayo. Para makalakad ng tao. Isipin mo na lang anak mo tatawid. Yan ang lalagay ng sa inyo. Atras. Magandang araw sa inyo.
Yorme, pasensya na po.
Magandang araw sa inyo. Isipin ninyo, ang pakiusap ko lang. Isipin ninyo, asawa nyo, anak nyo, pamilya nyo, tatawid ng pedestrian. Ilalagay ko sila rito. Tapos kayo nandito. Ano mararamdaman nyo?
Pangit po, pangit.
Okay, oh. Now, alam na natin.
Opo po.
Ngayon, walang hulihan. Oh.
Salamat po, salamat.
Kailangan ko lang tulong nyo. Ang pedestrian, ibigay natin sa tao. Pwede ba yun?
Yes, sir.
Please, ha? Basta pag nasa Maynila kayo. Hindi perpekto ang gobyerno ng Maynila. Pero kailangan natin umpisahan sa sarili natin. Please, ha? May pedestrian. Tikita nyo. Ha? Kailangan nasa bago mag-pedestrian lane, ha? Hayaan nyo makalakad ang tao. Sa pedestrian, hulihin nyo.
Yes, sir.
Ha? Thank you po, boss. Makikiusap lang ako. Isipin ninyo, asawa mo tatawid. Anak mo tatawid. May pamilya kayo? Nasaan sila ngayon? Hindi nyo alam. Baka tumawid din sila sa pedestrian. Hindi magiging perpekto ang gobyerno ng Maynila. Mahirap. Pero kailangan ko ng tulong. Mag magkusang disiplina na lang tayo. Dito na lang tayo. Konti lang naman eh. Bigyan na natin sa tao. Para sa pamilya nyo, hindi para sa akin. Lagi natin ilalagay sa isip. Baka yung anak ko tatawid niya, papasok sa eskwela. May katulad ko. So ako gagawa sa sarili. Yun lang ha. O, lahat libre ngayon. Walang hulihan muna. O salang ha? Sorry ha. Mag-iingat kayo. Thank you ha.